Yung mga kabuksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K TV, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, click mo na yan. Dahil sa Double K TV, hindi ka maiiwan sa laban. Eto na mga boss, isang matinding posibleng sagupaan ang lumulutang ngayon. Ang number 2 contender ng WBO Super Bantamweight na si Carl Jammes Martin ng Pilipinas. Laban sa number 1 ranked fighter na si Sam Goodman ng Australia. Kung matutuloy ito, siguradong bakbakan ito ng undefeated Warriors. Dalawang batang mandirigma, parehong may momentum, parehong gutom sa world title shot. Si Carl Jammes Martin, kilala sa tawag na Wonder Boy. Undefeated Pinoy knockout artist, may explosive power, killer instinct, at lakas ng loob. Ang huling laban niya, dominante, kaya hindi nakakapagtaka na umakyat agad sa WBO rankings. Samantala, si Sam Goodman, proud Australian na rings technician. May disiplina, may galaw, at world-class footwork. At dahil siya ang number 1 contender, isang panalo na lang, title shot na agad. Kaya boss, kung ipaparehas ang dalawang to, para na tayong nanunood ng future world title eliminator. Power versus technique, Pinoy pride versus Australian pressure. At walang atrasan. Pero eto ang tanong, handa na ba si Martin para sa top-level competition? O kayang-kaya niyang i-upset ang higher-ranked contender at magpasabog ng bagong pangalan sa international boxing scene? Mga kabuksing, kung gusto nyo makita ang laban na to mangyari, spam nyo na sa comments Martin vs Goodman na. Ipakita natin ang suporta ng Pinoy boxing fans. Dahil kapag nagtulungan tayo, baka marinig pa ng promoters ang sigaw natin. Kaya like, comment, share, at syempre subscribe na sa Double K TV. Dahil dito, hindi ka maiiwan sa laban.